Umalis ka! Bakit hindi paano nakapasok yung hayop na yan?
Magkakilala kayo ni Luis? Kapatid ni Richard?
Akala ko po kasi intruder eh.
We are winning his trust. Before you know it, lalong lalayo ang loob niya kay Love.
Well, mukhang hindi lang siya ang magiging problema nila. Balita ko kasi hindi maganda ang takbo ng businesses nila because of the pandemic.
Baka pwedeng bigyan pa natin ng second chance yung marriage natin.
Masyado na ako maraming iniisip ngayon, Carl eh. And I don't think I can give what we had a second chance. Don't you see that we're probably better off nang magkahiwalay?
Pero love...
Carl, pakicheck na sa attorney natin kung dumating na yung divorce papers natin. Please.
Oh, Rich, siguraduhin nyo na ma-disinfect lahat ha. Pati yung kabilang building.
Yes, sir.
Richard? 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 Nurse? Nurse!
Love! Love!
Richard, hindi ako si Love.
Sorry, love. Sana mapatawad mo ako. Alam mo, mahal na mahal pa rin kita, love. Love.
I'm gonna steal everything from you, love. Hindi man ako minahal ni Richard dahil sa'yo. I will get everything from you.
Oh, grabe!
Paano ba yan?
<laughs> Talo na naman ako. Ganda mo kasi. Ay, galing mo kasi.
Mirit ka pa. Ay, kapagod.
Whew. Ah. Tagal ka na ba dito, Isabel?
Ah, yung mama ko yung namahala dito sa mansyon nila Ma'am Elvira nung pumunta silang U S. Tapos ayun, hanggang ngayon.
Saan yung papa mo?
Sorry pala kung ano.
Okay lang. Hindi ko rin naman alam yung sasagot sa'yo kung saan tsaka kung sino eh.
Ako rin naman eh. I mean, kilala ko kung sino yung papa ko. Kaso never ko naman na-meet yun nung buhay pa siya eh.
Ah, hi. Nakita ko kasi yung, um, yung logo nyo.
Yeah.
You offer sanitation services?
Ah, yes, yes.
Okay, kasi I'm, I'm really interested in the services that you offer.
Wow, thank you. Actually, kaka-start pa lang namin eh. And uh, I can give you our rate. Ito pala yung card ko.
Ah, oh my God. Carl? You're the owner?
Oo.
<laughs> Napakaswerte ko naman. Yung owner mismo yung makikilala ko. <laughs>
Ano? Game na ulit.
Talunin mo lang ako eh.
Galingan mo kasi. Dapat kasi yung for...
Paano ba? Isabel!
Kap... Drake!
Ah, magpapatulong kasi sana ako sa online class. Wala akong maintindihan sa equation eh.
Ah? Oo naman, sige. Halika.
Tara.
Yeah. O Noel, next time ulit ha, galingan mo naman para manalo ka.
Sige.
Tara.
Sige. Noel ah, thank you.
Thank you.
Actually, kaka-launch lang ng business namin. Maraming birthing pains, pero kinakaya naman.
Nasa realty business kasi ako. So, uh, I part-own several establishments. Kaya naghahanap talaga kami ng companies offering sanitization services.
Talaga? Great! Ah, sige, gagawa ko ng proposal for you. At uh, don't worry. Promise. Competitive rates ang ibibigay ko sa'yo.
<laughs> Proposal? Ano ka ba? No need. I will get your company right here, right now. Promise.
Wow. Malaking tulong to sa negosyo namin. Salamat ah.
Alam ko kasi pag nagsa-start pa yung mga businesses, and I'm sure your wife must be very proud of you.
Wife? Ah, uh, hindi na ako married eh. Well, I used to be.
Same. I used to be married. You know what, Carl? Feeling ko magkakasundo talaga tayo.
Soon to be divorced.
Widowed.
Sorry about that.
Okay lang yun. Matagal na yun.
Hmm. Ah, Karen, ah, thank you for the coffee, ah. Pero pasensya na, kailangan kong balikan yung team ko, ha? Karen, masaya ako na nakilala kita.
Again, it's a pleasure meeting you.
Sige.
Ingat. You'll definitely hear from me, Carl.
Joy, buti naman sumagot ka na. Babe, miss na miss na kita eh. Ba't di ka sumasagot?
Alex, tigilan mo na ako. Wala na tayo.
Babe, hindi ko kaya nang wala ka.
Sinasabi mo lang yan kasi hiniwalayan ka na ng asawa mo.
Babe, alam mo na ikaw yung mahal ko, di ba? Kaya please naman, pakinggan mo ko. Miss na miss na kita.
Alex, nag-move on na ako. Mag-move on ka na rin. Isa ka pa eh. Akala mo i-accept kita, ha?
Bayad na kami sa'yo, Javier.
Hello? <laughs> Ano ba yan? Pang-apat na pang-aalala na yan, ah. Oo nga. Oo, andito na ako. Sabihin mo. O, sige. Sabihin mo, iuuwi ko siya ng buong buo. <laughs> Sige.
Mukhang mapapaaga ang pagdispatcha ko sa'yo, Jose.
Sa makalawa, ang groundbreaking ng building na ipapangalan sa papa mo. Kailangan lahat tayo present, ha?
Ma-invited din ba yung Dominante Cruz family?
Siyempre. Kasi yung asawa ni Elvira ay dating business partner ng papa mo. Tsaka ngayon, related na tayo sa kanila because of Noel.
Then no.
Love, tayo-tayo lang naman doon.
Yun na nga, May. Tayo-tayo lang na nandun. Eh, paano ko sila iiwasan? You know naman how I feel about that family, right? Ah, anak, you're here! Gutom ka ba? Ano gusto mong paghanda kita?
Nagluto na po si Mami Karen. Naantok na ako eh. Tulog na po ako.
Oh, Jose. May problema ba?
Parang nakita ko yung Javier eh.
Ha? Saan?
Doon, sa bahay nila Elvira.
Anong, anong ginagawa ni Javier sa bahay ng Dominante Cruz?
Hindi ko alam. Uh, basta't nakita ko siya, palabas ng bahay nila Elvira. Hindi ako sigurado, no? Parang si Javier eh.
So baka naman kamukha lang. Kasi sabi mo, hindi ka sigurado, di ba?
Oo, pero siya yung nakita ko doon sa, sa cellphone, nakausap mo.
Eh kung si Javier nga yun, eh ano naman? Negosyante si Elvira, negosyante rin si Javier. O baka naman matagal na silang magkakilala.
Pero alam natin kung anong klaseng negosyante ang Javier na yan.
Ma, alam natin kung anong klaseng mga kaibigan meron si Javier.
Manang Kitty, ba't ang daming flowers? Pinabili ba to lahat ni Mama?
Hindi. Para sa'yo lahat yan. Hula mo kanino galing.
Kanino?
<laughs> Sorry, Joy. Miss na miss kita. Alex. Oh, akala ko ba nagising ka na sa katotohanan?
Wala na nga, Manang Kitty. Eh, siya lang naman tong makulit eh. Tawag ng tawag. Sayang namang mga to.
Sigurado ka, ha? Kasi sa tono nitong sulat, para magkakabalikan kayo eh.
Anong tono? Eh, ang ikli-ikli kaya nang nakasulat dyan.
Wala na nga, promise.
Alam mo, Joy, ha? Matalino ka sa ibang bagay. Ito, sasabihin ko lang sa'yo out of concern at dahil mahal kita. Pero pagdating sa mga ganito, parang marupok ka eh.
Grabe ka naman, Manang Kitty. Parang sinabi niyo na rin na tanga ako sa pag-ibig.
Uy, sa'yo nang galing yan, di sa akin, ha?
Manang Kitty, wala na nga. Kita niyo naman, di ba, nag-enjoy ako sa pagiging single ko. Eh, siya lang naman tong hindi matanggap na wala na kami.
Okay, pinapalalahanan lang naman kita. Oh, nag-remind si Madam tungkol doon sa groundbreaking ng building in honor of your papa. Bukas na daw yon, dapat daw lahat tayo nandun.
Hmm? Eh, bakit si Ate Love? Pwedeng hindi pumunta.
Alam mo, Joy, intindihin mo na yung ate mo. Hindi madaling humarap sa other woman ni Richard.
Sino? Si Karen?
Oh.
Kasal sila ni Richard.
Oh my gosh. So technically pala, ang ate mo ang other woman. Alam mo, iba rin talaga yung si Love, no?
What do you think? Suit? Medyo formal na blouse?
Black? Mom, groundbreaking yun. You might want to consider something lighter.
<laughs> Karen, what will happen tomorrow will not be light. Maraming magluluksa, so I have to pay my respects by wearing black.
What do you mean, Mama?
You know, I don't go to an event if it's not going to be explosive.
Eto.
Too formal.
Eto, ito.
Yung kulay, parang hindi bagay dun sa okasyon.
Ah, okay, okay, wait, wait. Eto, magugustuhan mo to, nasuot mo na to.
Parang too casual.
Eh, gusto mo ba? Mag-mall tayo, sasamahan kita. Naku. Eh, hindi naman yata itong mga damit ang problema.
<laughs> But anyway, ready na ang lahat at sinabi ko na rin sa mga girls ko anong sasabihin nila. They're just actually waiting for the go signal. Ma, what are you planning?
Makito, this is the first time na haharap ako sa publiko para pag-usapan si Anton. Parang hindi ko kayang sabihin na mabait siyang tao.
Kinulong nila ang asawa ko na walang kasalanan. Gusto kong maranasan nila ang naranasan ni Fernan when he died in jail.
Hindi ko man siya nahawakan. Hindi ko nakita. Maniningil lang naman ako ng pambayad utang.
Pero ako yung byuda. Kailangan kong gawin ito. Ah, siguro I'll take this one.
Ay, white is perfect. Pure and chaste with a touch of blush.
Mata para sa mata. Asawa para sa asawa. So now, do you understand why tomorrow is groundbreaking?
Ah, Ma.
Oh, love. Iniintay mo ba si Noel? Ang alam ko, di ba, umakyat na siya sa kwarto niya?
Opo, tulog na po si Noel. Ako po nagpapalamig lang.
Si Carl bang hinihintay mo?
Huh?
Eh, di ba hindi pa siya umuwi?
No. Well, uh, he still lives in this house, so he's still my responsibility, right?
Anong plano mo sa kanya, love?
Well, I guess he's better off without me, Ma. Tingnan mo siya. Nag-start na siya ng bagong business and he's doing so well.
Mahal mo pa ba siya? Dahil mukha namang mahal ka pa niya.
Ma, kung mahal niya ako, he has to work hard for it. Nasanay kasi siyang sobrang dali ng lahat eh. If he really wants me, he will earn me.
Ay, naku, love. Huwag mo na sanang gawing mahirap ang mga bagay na madali lang.
Sana nga, Ma, madali lang.
Well, anyway, kailangan ko nang matulog. Meron pa akong groundbreaking bukas. Are you sure na hindi ka sasama?
Night, Ma.
Good night.
Karen, thank you pala dahil pinakilala mo yung mga kliyente sa amin. Malaking tulong yun sa company namin. Promise, I will deliver.
I'm sure you will. I trust you.
Thank you. Alam mo, gulat na gulat pa rin talaga ako eh. Sino mag-aakala na parte ka ng Dominante Cruz family?
I know, small world, diba? <laughs>
Oo nga eh. Uh, gusto mo ba ng juice, coffee, or say hi to love?
Um, siguro next time na lang baka tulog na rin si Love. So, um,
<clears throat> Well, hi, Karen.
um, I think I'll go ahead.
Yeah.
Good night, Love.
Yeah, good night.
Good night.
Better, yeah.
Uh, atid ko muna.
Yeah, sure.
Again, maraming salamat. I'm sure yung mga businesses natin will do so well.
Oo. Wow.
Again, sobrang thank you for tonight.
<laughs> Thank you, thank you talaga, Karen.
I appreciate it.
Okay. Thank you, Karen. Thank you. Love, bakit gising ka pa?
Uh, may tinatapos kasi ako. So, saan ka galing? Uh, <laughs> I mean, oh, saan ka galing?
Ah, <laughs> work? Meeting?
Uh,
Alam mo, may nakakatawa at nakakatuwa akong kwento sa'yo.
Ah, talaga? Sige nga, tell me.
May isang babae na nag-approach sa akin sa street nung nakita niya yung logo ng company ko. She's a businesswoman, and the next thing I know, she's my biggest client. At nirecommend niya pa ako sa mga kaibigan niyang business owners din. Pero ito ang nakakatawa. Nung nakilala ko siya, siya ay si Karen Dominante Cruz. <laughs> What a coincidence, di ba?
Yeah, super. Wow.
Ah, bukas magkikita-kita pala tayo sa groundbreaking. Love, pwede bang kay Karen ako sumabay bukas dahil manggagaling kami sa isa pang meeting eh. Okay lang ba?
Of course, of course. Sino ba naman ako para humindi, di ba? And uh, besides, I'm not going tomorrow.
Ha? Bakit?
Carl, alam naman natin kung anong totoong kulay ni Papa, di ba? Tsaka alam ko rin naman yung mga taong pupunta doon. Ayoko makipagplastikan.
Okay. Ah, pahinga na ako dahil medyo napagod ako eh. Good night.
Night, Carl.
Ah, love.
Yes?
Nga pala, nasa U S na yung mga papeles. Finally, ma-process na yung divorce.
Yeah. Finally.
Good night.
Good night, Carl.
Teka, si sino ba yun?
Si Alex, ex ko. Pero ayoko na siya pag-usapan, please.
Okay. Pag-usapan na lang natin yung tayo.
Thank you very much sa lahat ng bumubuo ng foundation na ito para ipagpatayo ang building at ipangalan sa asawa kong si Anton.
Oras na.
These women were allegedly rape victims of your late ex-husband, Faith. At si Jose ang itinuturo nilang kasabwat.
Matagal nang patay si Anton. Bakit ngayon to nagsusulputan? Bakit tayo hinahabol ng mga multo niya?
Are you?